Hello mga brad at sis. Samahan niyo ako brad sa pag-ayos uh, nito mga brad at sis. Ito brad oh. Yung kambyada sa harapan, saka sa likod brad. I-set up natin brad. Saka brad ito brad oh. Yung pedal brad. Tabingi brad oh. Palitan natin brad ng bago brad. Saka yan brad oh. Ito brad oh, seatpost brad. Galing Shopee brad at sis. Ayusin natin ito mga brad at sis. Samahan niyo ako. Let's go. Ano naman natin brad ang seatpost brad. Ganyan na lang brad oh. Tapos ano lang brad. Luwagan lang to brad oh. Tapos ganyanin lang brad oh. Ganyan brad bro. Pasad, ipasok lang brad. Tapos higpitan na ng konti brad. Para ma-adjust natin brad. Pag ganyan brad oh. Babaan ko lang to brad kasi yung anak ko brad, ano lang brad. Maliit lang brad. Mga five lang yung height niya. Lock lang to brad oh. Yan na yung posisyon niya brad oh. Medyo pa ano lang brad. Level lang brad. Pita lang natin to brad oh. Huwag lang masyadong higpit brad ah. Kasi aluminum to brad. Baka malustred. Ayan.
Tapos ito brad at sis, oh. May ngalan brad, ano brad, oh. Left rod. Ito yung right brad, oh. R. Ito yan brad, oh. Counter to brad, ah. Yung dito sa kanan brad. Yung higpit nito brad. Ah, clockwise pala brad, clockwise. Eh, ano ko lang to brad, oh. Higpitan ko lang brad, ah. Ayan na brad, oh. Higpitan ko na brad. Kabila naman brad, sa kaliwa naman brad, ah. Ito brad at sis, oh. Yung sa kaliwa brad, yung higpit nito brad, counter clockwise brad. Yung sa kaliwa. Yan brad, oh. Higpitan ko lang brad, ah. Counter clockwise brad, kasi yung pagluwag nito brad, pa atras lahat brad, pa ganyan. Yung sa kabila brad, ganyan din, pa atras din. Ilagay ko lang muna brad at sis. Yan brad, oh. Counter clockwise brad. Yung higpit nito brad. Higpitan ko lang brad, ah. Yan na brad at sis, oh.
Ngayon sa tao, from may makita sa tao sa amigo. Nani lantaw din niya.
Ayan na Brad at sis, oh. Lagay ko ng upuan Brad. Saka yung pedal Brad. Saka yung kambyada sa harapan at saka sa likod. Maraming salamat sa panonood at suporta mga Brad at sis. God bless you all. Bye-bye. Ayan na Brad at sis, oh. Naayos na Brad. Yan yung anak ko Brad, oh. Na bunso.